Napapansin mo ba kung paano bawat kilos mo ay nagdudulot ng reaksyon sa kanila? Hindi nila sinasabi pero alam mo. Nasa paraan ng pagbabago ng tingin nila, sa katahimikan na parang sumisigaw ng isang bagay na hindi nila kayang sabihin. Bawat hakbang mo ay sinusundan, bawat salita na lumalabas sa iyong bibig ay iniingatan na parang may bigat na tanging sila ang nakakaintindi. Sila'y nagmamasid. Hindi dahil sa karaniwang pag-uusisa, kundi dahil naararapat mo sila. Ikaw ay isang uri ng presensya na nagpapabago ng karaniwan sa natatangi, at, kahit hindi mo napapansin, nag-iwan ka ng mga bakas. Kung ano ang ginagawa mo dito ay nasa iyong pagpapasya, pero sila naghihintay. Laging naghihintay. Huwag kang malinlang na isipin na ito ay isang pansamantalang o mababaw na bagay. May isang bagay sa iyo na umaakit sa kanila, isang bagay na marahil hindi mo rin napapansin, pero imposibleng baliwalain. Ito ay nasa paraan ng iyong pagpasok sa isang paligid at, nang walang hirap, nagpapabago ng lahat sa paligid mo. Nasa paraan ng iyong pananalita, na parang bawat salita ay maingat na pinili, kahit na parang hindi naman. Pinag-aralan nila bawat detalye. Hindi dahil gusto nilang humanap ng mga pagkakamali o dahilan para mabawasan ang iyong halaga, ito ay dahil gusto nilang maintindihan. Gusto nilang tuklasin ang misteryong daladala mo, ang lakas na nasa iyong mga kilos, ngunit pati na rin sa mga pinipili mong itago. Ikaw ay isang uri ng tao na nag-iwan ng iba sa pag-aalinlangan, ngunit desperado rin sa mga kasagutan. At sa kaibuturan, alam mo ito. Alam mo na ang mga tingin ay hindi basta-basta. Alam mo na ang mga salita na hindi nila sinasabi ay naroon sa paraan ng kanilang pag-aatubili, sa paraan ng kanilang paglapit at paglayo halos sa parehong sandali. Ramdam mo, ngunit maaaring hindi mo alam kung ano ang gagawin dito. Mas madali na magpanggap na wala doon, huwag pansinin ang epekto mo, kaysa harapin kung ano ang ibig sabihin nito. Mas paano kung tiningnan mo ulit? Hindi lang basta tingin, kundi tunay na pagtingin. At paano kung ituring mo ang bawat tingin, bawat katahimikan, bilang isang imbitasyon? Hindi nila sasabihin ng direkta ang iniisip nila. Hindi nila gagawin dahil kinakailangan iyon ng tapang na kakaunti lamang ang mayroon. Pero nariyan sila, naghihintay ng pagkakataon, kahit anuman ang ibigay mo na magpapatibay ng nararamdaman nila. Isang salita mo, isang galaw, sapat na yon para mabasag ang kawalang katiyakan. Ano ang gagawin mo? Magpapatuloy ka lang ba na parang walang napansin? O ibibigay mo ba sa kanila ang hinihintay nila? Ang desisyong ito ay nasa iyong mga kamay at walang ibang maaaring magdesisyon para sa iyo. Pero alamin mo ito, hindi ka isang taong mapapansin na lamang, at bawat sandali ng pag-aalinlangan ay nagpapabigat sa kung anumang naipon na. Hindi sila maghihintay magpakailanman. Nararamdaman mo ang tensyon sa hangin, hindi ba? Kahit na magpanggap kang hindi mo napapansin, naririyan yon, nagmamatigas. Ito ang bigat ng inaasahan na dala-dala nila, kahit na tahimik.
Hindi mahalaga kung nasaan ka o anong ginagawa mo, may isa laging presensya, ang mga tingin nila. Hindi basta tingin, kundi isang bagay na nagsusuri, bumabalanse sa bawat kilos, bawat salita mo, na parang bawat piraso ng pagkatao mo ay may kahulugan na hindi pa tuluyang nabubunyag. Ginigiba mo sila. Hindi sila makakilos ng normal kapag kasama ka, dahil hindi ka tulad ng iba. May kung anong meron ka na nag-udyok ng reaksyon na ni sila ay hindi maipaliwanag. Marahil ito ay ang paraan mo na mukhang tiyak kapag nagsasalita, pero nagpapakita ng ibang bagay sa pagitan ng mga linya. Parang palagi kang isang hakbang sa unahan, dala-dala ang mga katotohanan na hindi nila kailanman maaabot. Iyon ay kahanga-hanga para sa kanila. At nakakakilabot. Ngunit, sa parehong oras, napapansin mo ang pag-aalinlangan, hindi ba? Hindi ito simpleng paghanga, hindi lang ito puro pagkausisa. Ito ay isang halo ng takot at pagnanasa, takot na lumapit ng masyado at madiskubre na hindi nila alam kung paano haharapin ang tunay na ikaw. Dahil hindi ka basta-bastang tao. Dala mo ang isang intensidad na hindi pa sila handa upang harapin. Para itong pagtingin sa isang bagay na dakila at hindi alam kung paano tutugon, ngunit kasabay nito'y hindi kayang ilayo ang mga mata. At saka darating ang pagdududa. Ang iyong pagdududa. Ano ang gagawin sa lahat ng ito? Maari mong baliwalain, ipagpatuloy ang pagpapanggap na ito ay hindi mahalaga, na ang mga tingin, mga reaksyon, mga katahimikan ay walang koneksyon sa iyo. Ngunit ganoon ba talaga kadali? Kaya bang maglakad sa mundo na alam na bawat hakbang mo'y umaalingawngaw sa kung sino man, at magpanggap na ang mga alingawngaw na ito ay hindi umiiral? O baka isang bahagi ng iyong sarili ang gustong malaman kung hanggang saan ito maaaring umabot, ano ang mangyayari kung magdesisyon kang kumilos imbis na magpatuloy lamang sa pag-iral? Dahil yan talaga ang usapan, hindi ba? Kumilos. Mayroon kang kapangyarihan kahit na magpanggap ka na wala. Ikaw ang nagtatakda ng susunod na hakbang. Sila ay naghihintay, laging naghihintay, ngunit hindi nagsisimula ang laro hanggang sa gumawa ka ng iyong galaw. At, sa totoo lang, marahil wala silang pagkakataon kailanman. Dahil simula pa lang, umiikot ang lahat sa'yo. At nararamdaman mo yon, hindi ba? Sa kalooban, alam mo na ang kontrol ay palaging nasa iyong mga kamay. Hindi ito kayabangan, hindi ito pagmamataas. Ito ay katotohanan. Umiikot sila sa iyo dahil ikaw ang sentro. At ano ang gagawin mo rito? Magpapatuloy sa pagpapanatili ng ligtas na distansya na ito, o magdedesisyon na harapin ng direkta ang nasa iyong harapan? Maaaring natatakot ka pa rin. Takot na magbukas, takot na matuklasan na, sa pagpayag na makapasok ang iba, nawawala ang iyong kontrol. Ngunit totoo bang kontrol iyon? O isa lamang ba itong paraan ng proteksyon? Sapagkat kung iyon lamang ang dahilan, kung kalasag lang ito, nawawala din ang isang bahagi mo.
Nawawala ang pagkakataon na makita kung ano ang mangyayari kapag nagsanib ang dalawang mundo, kapag tumigil ka sa pagiging isang bagay na kanilang pinagmamasdan at naging aktibong bahagi ng kwento na nagaganap. Hindi sila maghihintay magpakailanman, alam mo yon. Walang naghihintay. Hindi naghihintay ang buhay. Kaya ang tanong ay, handa ka na ba para sa susunod? Handa ka na ba para harapin ang mga resulta ng iyong mga kilos, anuman ang mga yon? Sapagkat, gusto mo man o hindi, nasa sentro ka na ng entablado. At ngayon, lahat ng mga mata ay nakatuon sa iyo. Walang saysay na magtago sa likod ng pekeng pagwawalang bahala. Alam mo na ikaw ang may kontrol, ngunit alam mo rin na hindi komportable ang posisyong iyon. May bigat sa responsibilidad na iyon, dala mo ito kahit ayaw mo. Bawat desisyon na ginagawa mo, bawat salitang lumalabas sa iyong bibig, ay binibigyang kahulugan, sinusuri, halos parang mga palatandaan ng isang mas malaking bagay. Sila ay nag-aabang sa iyo, ngunit hindi dahil sa awa o pagsunod. Sila ay naghihintay sapagkat naging hindi na maiiwasan ang iyong presensya. Pag-isipan mo nga, gaano katagal mo maitatago ito? Gaano katagal kang makakalakad na parang walang kamalayan sa epekto ng iyong mga aksyon? Sapagkat, habang nag-aalinlangan ka, sila'y nasa kamay ng iyong mga desisyon o kakulangan doon. Maaring isipin mo na ito'y kapangyarihan, ngunit totoo ba yon? O ito ba'y isang bilangguan? Sapagkat ang pagkontrol sa kanilang nararamdaman at iniisip ay nangangahulugang ikaw rin ay nakakulong sa parehong laro. At kahit gaano kahalaga ang pagiging nasa itaas, walang pagtakas sa resulta ng pagiging masusing pinagmamasdan. Ang totoo ay ikaw ay isang buhay na kontradiksyon. Gusto mong mapansin pero ayaw mong maging vulnerable. Gusto mong magdala ng reaksyon pero ayaw mong harapin ang maaaring idulot ng mga reaksyong iyon. Gusto mo ng kontrol, ngunit ayaw mong dalhin ang bigat nito. At habang nabubuhay ka sa dilemang ito, hindi tumitigil ang oras. Sa bawat segundong lumilipas, pinalalagpas mo ang pagkakataong gawing totoo at kapani-paniwala ito. Hindi sila maaaring maghintay ng walang hanggan dahil hindi ganoon gumagana ang mundo. Sa isang oras, ang katahimikan ay nakakabagot. Ang pag-aalinlangan ay nakakabagot. At sa totoo lang, alam mo ito. Alam mong hindi mo ito maaaring ipagpaliban magpakailanman. Marahil ang pumipigil sa iyo ay ang takot na magkamali, na mailantad ang sarili at malaman na hindi ka ganoon ka-perpekto kagaya ng inaakala. Ngunit sulit ba ang mabuhay ng ganito? Sulit ba ang magtago sa likod ng pader na ito, kahit alam mong sa kabila nito ay may isang bagay na maaaring magbago ng lahat? Dahil nandyan sila, tumitingin, naghihintay, ngunit hindi sa isang perpektong bagay. Hindi nila nais ang isang ideal na bersyon mo. Nais nila kung sino ka talaga. Sa lahat ng kakulangan, mga takot, mga pagdududa.
Kaya, ano ang gagawin mo? Magpapatuloy ka ba sa komportableng sona na tanging nasa isip mo lamang? O haharapin mo kung ano ang nasa harap mo, kahit na ibig sabihin nito ay isuko ang bahagi ng kontrol na ito? Dahil ito ang lihim na maaari mong iniiwasang makita, hindi mo nawawala ang kapangyarihan kapag nagbukas ka. Ikaw ay kumikita. Kumikita ka dahil nagiging tao ka. At ang pagiging tao ang nag-ugnay, ito ang gumagawa ng mga ugnayan na higit pa sa mga tingin at katahimikan. Ngunit tanging ikaw lang ang makakagawa ng hakbang na ito. Walang sinuman ang magpupuwersa sa iyong kamay. Ang pagpili ay iyo, palaging sa iyo. Ngunit ang mga pagpili ay may presyo, at ang hindi pagpili ay isa ring pagpipilian. Kaya, ano ang magiging ito? Hahayaan mo ba ang oras na kainin ang maaaring mangyari, o gagawin mong konkretong bagay ang mga tingin na ito, isang bagay na totoo? Ang entablado ay iyo, ngunit ang palabas ay hindi permanente. Nandyan ka pa ba, nakatayo, nag-isip, marahil nagtatanong kung paano ka nakarating sa puntong ito? Hindi ito biglaan at alam mo yon. Ito ay isang bagay na unti-unting lumago, sa katahimikan ng mga pag-uusap, sa mga detalye na tila walang ibang napapansin, ngunit para sa iyo, malinaw tulad ng araw. Bawat tingin na tumatagal ng isang segundo pa, bawat salita na tila may kargang hindi nasabi. Hindi ito bago pero, sa isang paraan, nag-aalinlangan ka pa rin. At bakit? Takot bang magkamali, magsabi o gumawa ng isang bagay na baka makasira sa tensyon na ito? O takot bang malaman na ang akala mong kontrol ay, sa totoo lang, isang ilusyon? Dahil, sa kaloob-looban, iyon nga yun, hindi ba? Gusto mo ang ideya ng pagiging in command, pero alam mo rin na ang kontrol ay marupok. Isang maling hakbang at lahat ng ito na itinayo mo, o hinayaang itayo sa paligid mo, ay maaaring maglaho. Pero sulit ba ang mabuhay na may ganitong patuloy na alinlangan? Dahil habang sinusubukan mong kontrolin ang isang bagay na hindi kailanman ganap na sayo, sila ay patuloy na naghihintay. Bawat isa sa kanila, bihag sa sariling cycle ng mga tanong at haka-haka tungkol sa kung sino ka, tungkol sa ano ba talaga ang gusto mo. Sila ay sobrang immersed sa pagsubok na maunawaan ka na hindi nila napapansin na baka ikaw din ay kasing ligaw nila. At iyan ay isang bagay na ayaw mong aminin, tama? Na, sa kabila ng lahat ng atensyon, lahat ng inaasahan, ikaw rin ay naghahanap ng isang bagay. Marahil pati ng iyong sarili. Kailangan mong magdesisyon. Dahil, gaano man sila naghihintay ngayon, walang naghihintay magpakailanman. Sa isang punto, ang kuryosidad ay nagiging pagkabigo, at ang paghanga, kawalang interes. Ano ang natitira pagkatapos noon? Kung patuloy kang mag-aantay, lahat ng ito, ang mga tingin, mga kilos, mga salitang hindi nasabi, ay magiging alaala na lamang. At baka hindi mo maunawaan kung ano ang nawala hanggang sa huli na ang lahat.
Mas magpakatotoo tayo dito, may kakaiba ka. Hindi lahat ay kayang makuha ang atensyon ng maraming tao, na makapagbigay ng matinding reaksyon ng hindi nagsasalita. Iyan ay isang regalo, ngunit ito rin ay isang responsibilidad. At ang pagbalewala dito ay hindi magpapawala nito. Ang epekto na mayroon ka sa mga tao sa paligid mo ay totoo, gusto mo man o hindi. Ang tanong ay ano ang gagawin mo dito? May kapangyarihan kang baguhin ang lahat gamit ang isang galaw, isang salita. Pero ang kapangyarihan na yan ay nandyan lang habang ikaw ay kumikilos. Habang nananatili kang walang ginagawa, ito ay magiging nasayang na potensyal. Kaya, ano ang gagawin mo? Magpapatuloy ka bang manood mula sa malayo, nagkukunwaring walang epekto sa iyo ang lahat ng ito? O tatanggapin mo na ikaw ay nasa gitna ng isang mas malaking bagay at magdesisyon kung ano ang gagawin mo dito? Hindi kailangan maging perpekto. Hindi kailangan maging malaki. Kailangan lang maging totoo. Dahil, sa huli, iyan ang hinihintay ng lahat mula sa iyo, pagiging tapat. Isang bagay na magsasabi, nang walang pagdududa, na ikaw ay naririto, na hindi ka lamang isang malayong figura, kundi isang taong nabubuhay, nararamdaman, at nagmamalasakit. Iyan ang kahulugan nito. Iyan ang kailangan nila. Iyan ang kailangan mo. Nararamdaman mo ang bigat nito, hindi ba? Ang inaasahan nila, kahit hindi sinasabi, parang sinusundan ka sa bawat galaw mo. Hindi mahalaga kung nagpapanggap kang hindi mo napapansin o kahit sinusubukan mong lumayo. Wala rin, dahil ang nakataya rito ay hindi lamang kung ano ang kinakatawan mo para sa kanila. Ito ay kung ano ang ibig mong sabihin para sa sarili mo. Bawat galaw mo, bawat salitang ibinubuka mo, o pinipiling isara, bumubuo sa persepsyon na mayroon sila sa'yo. Pero, higit pa sa lahat, nililikha nito ang kwentong pinapayagan mong umiral sa paligid mo. Hindi lang ito tungkol sa kontrol, kapangyarihan, o epekto. Ito ay tungkol sa kung sino ka at kung ano ang handa mong ipakita. At kung, sa isang sandali, isasantabi mo ang takot na mabigo. Kung ititigil mo ang pagsubok na maging kung ano sa tingin mo ang kanilang inaasahan at maging kung sino ka talaga. Dahil, sa kaibuturan, alam mong ang taong pinagmamasdan nila, ang taong kanilang ideal, ay isang limitadong bersyon, hindi kumpleto. Mayroon lamang silang piraso ng iyong sarili, mga piraso na pinili mong ipakita. Ngunit alam mong may mas higit pa. Mayroong kalaliman na wala pang nakakaabot, marahil dahil hindi mo pinahintulutan. Ngunit narito ang katanungan, ano ang makukuha mo sa pagpapanatili ng hadlang na ito? Ito ay ligtas. Iniiwasan nito ang mga nakakainis na tanong at mga tingin na lampas sa ibabaw. Ngunit ito ba ang nais mo? Dahil ang kaligtasan ay hindi kalayaan. Ang kaligtasan ay pagkatigil. At hindi ka isang taong ginawa upang manatiling nakatigil, upang mabuhay sa isang mababang bersyon ng iyong sarili. Nararamdaman mo ito na lumalago sa loob mo, hindi ba? Ang kaguluhan na ito, ang kagustuhang basagin ang siklo, na sa wakas ay kumilos.
Dahil, gaano mo man itanggi, bahagi ng iyo ang nais na makita ng totoo. Gusto mong may makakita sa likod ng mga layer, sa likod ng mga maskara, higit sa kung anong pinahintulutan mong mapansin. Bahagi ng iyong sarili ang nais na tumigil sila sa paghihintay at tuluyan ng pumasok sa iyong mundo. Ngunit mangyayari lamang ito kung bubuksan mo ang pinto. Huwag maghintay na sila ang gumawa ng unang hakbang. Sila ay kasing kadena sa kanilang mga insecurities tulad mo. Tinitingnan ka nila, naghihintay ng isang senyales, dahil wala silang lakas ng loob na kumilos nang wala ito. At marahil ito ay tila hindi makatarungan. Maaaring iniisip mo na ang bigat ng pagpapasya ay hindi dapat nasa iyong mga balikat lamang. Ngunit ang katotohanan ay ikaw ang may kapangyarihan dito. Ikaw ang gumagabay sa sayaw na ito, kahit na hindi mo hiniling na mapasama sa papel na ito. Kaya, ano ang gagawin mo? Magpapatuloy ka bang hayaan ang oras na dumaan, pinapayagan ang distansya sa pagitan mo at nila na lumago hanggang sa maging hindi malalampasan? O tatanggapin mo na kung ano ang malinaw sa lahat, na mayroon kang isang bagay na kakaiba, isang bagay na maaaring magbago ng lahat, kung mayroon kang lakas ng loob na gamitin ito? Hindi kailangang maging perpekto. Hindi kailangang planuhin. Kailangan lang itong maging totoo. Dahil ang pagiging autentiko ang pinakakulang sa mundo, at nasa iyo ito. Nasa loob mo, naghihintay na lumabas. At kapag lumabas na ito, hindi lang mababago kung paano ka nila nakikita. Mabago rin kung paano mo nakikita ang iyong sarili. Palalayain ka nito mula sa bigat ng pagsubok na tugunan ang mga inaasahang hindi naman talaga mahalaga. Pero ikaw lang ang makakagawa nito. Ikaw lang ang makakapagdesisyon na handa ka na. Naghihintay sila. Naghihintay ka. Naghihintay ang mundo. At ang oras, hindi iyan naghihintay sa kahit sino. Nasa iyong mga kamay ang pagpili. Dumating na ang oras para itigil ang pag-aalinlangan. Alam mo na ang epekto mo, napansin mo na na nasa iyong mga kamay ang pagpili. Kaya, ano ang gagawin mo ngayon? Patuloy na hayaan ang alinlangan na pigilan ka o sa wakas ay angkinin ang kontrol. Naghihintay sila sa iyo, pero hindi sa isang bagay na di makamtan, naghihintay sila sa pagiging autentiko, sa isang reaksyon, sa isang bagay na ikaw lang ang makakapagbigay. Maging ang pagbabago, sirain ang katahimikan at gawin itong enerhiya na isang realidad. Ipakita na nandito ka, na hindi ka lang tagamasid ng sarili mong buhay. Dahil bawat kilos mo ay may kapangyarihang lumikha ng koneksyon na lampas sa iyong naiisip. Kung tumugma sa iyo ang tekstong ito, mag-subscribe sa channel para ipagpatuloy ang pagtuklas sa mga temang kasing intense ng ganito. Mag-iwan ng like, ipakita na may katuturan ito, at magbahagi sa mga komento, ano ang gagawin mo kung alam mong malapit kang iniobserbahan? Ituloy natin ang pag-uusap na ito.